Uh, hello guys, magandang hapon po sa lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. Diyan, mayong hapon diya sa itong mga amigo sa Visayas, Mindanao. Mayong hapon sa tanan, mga amigo nato diya. Yan, meron naman tayong bagong nakalap ng mga medalyon. Yung iba dyan, binalik ko na lang. Yung iba para makita nyo din, mga pinareserve dati. Yan, ito mga pinareserve ko dati. Pero na nagpapasuso. Ito pangkalahatan ito. Pangkalahatang proteksyon, pamproteksyon sa mga kulam, barang, ano yan, sumpa, lipad hangin. Yan, ito naman waksim, matinding gamit ito ng mga, mga gamot. Sa pangkalahatang proteksyon dito ng mga mga gamot eh. Yan o, infinitong hangin. Tapos infinitong tubig, waksim. Yan, parehas yan sila. Waksim din. Ah, may malakas na gamit pang sumbalik yan. Ito naman atardar. Ito salag lahat ito, matikas itong atardar na ito sa kumbatihan. Diyos, uh, ano yan, Diyos na anyo ng mandirigma. Yan ang tagahatol at tagalupig. Ma, ano yan, pangkumbate talaga. Ito. Ito naman, animasola ito. Ito na kailan pa-reserve na ito, swerte makakuha nito. Pangkalahatan ito. Ng ano na yan, animasola na yan, aray ko. Tapos ito naman yung mga ano natin, infinito. Ayan. Mga infinito natin, mga antigo na ito eh. Ayan. Infinitong katutubo. Kabila nito ay kwatro ibang lista. Pangkalahatan dito proteksyon, mga panglaban din sa mga ano yan. Mga masasamang elemento, kulam, barang, sumpa, yan, mga palipad hangin. Ito may damit. Yan. Ito infinito naman itong katutubo ito na kakaiba. Wala lang siyang likod pero malakas na gamit ito. Original kasi ng kasa nito yung ano yung mga nakasulat talaga dyan, mga original. Pag mga infinito kasi pang ano yan, pang kumbate talaga yan, mga infinito. Pang ano talaga yan. Kalimitan nagagamit yan, mga manggagamot yan, yung mga laging na laging nauusog, kulam yan, kulam, barang, sumpa yan. Yan mga kalimitang ginagamit nila, pang-iwas, pang-iwas sa mga ganyan. Yan, ito naman kakaibang kasa ito na ano, na pagkabuhay. Ang kabila naman yan, tatlong persona. Yan oh. Pangkalahatan din ito, malakas kasi nagamit din itong tatlong persona na ito. Yan, ito naman ganun din yan pero iba. Pagkabuhay, ito naman siya, ang kulay niya parang ginto. Sinauna itong gawa itong mga ganito. Mga ibang kulay, yan oh. Ito, ano din ito, malakas din na gamit ito pang proteksyon sa mga Halos, halos lahat naman itong mga ganito, mga medalyon, kalimitan ay panglaban talaga sa mga masasamang ano, yung masasamang espiritu yan, mga tigalpo, kulam, barang yan. Kasama na din dyan sa mga ganyan. Ito, mga ganito. Ito, mainam itong gamit sa paglalakbay. Yan, iwas mga aksidente, proteksyon, mga masasamang mangyayari, iwas kasi sa masasamang mangyayari. Pag mga Tres Pico. Um, antigo din, antigo, antigo din yan, antigo. Ito. Ito, mas antigo ito, itong isang to. Yan, mas antigo ito. Talagang niluma na ng panahon. Itong mga ganito kasi, mga sinaunang gamit talaga ito ng mga ano natin, mga tatanda. Yan, Tres Pico. Itong Tres Pico na ito, yan. Itong ganito. Yung San Benito, yan. Mahusay kasi nagamit talaga ito sa, ang San Benito, mahusay nagamit ito sa talaga sa mga kulam, barang, sumpa din ito. Kinakatakutan ng mga masasama, mga ano to, mga maligno. Yan. Mga San Benito. Yan din ang isa kong minamagaling na gamit ko, San Benito. Nandun sa bag ko. Talagang ano talaga, subok na din talaga. Magandang gamit kasi San Benito kasi lahat yan. Sa lason, sa kulam, barang, sumpa. Yan, mga palipadhangin. Tsaka ano siya, mahusay na gamit sa gamutan. Itong kalimitan kasi gamit ng mga gamot, lalo na yung mga sinauna. Kasi ano talaga to eh. Effective talaga ito sa gamutan eh. Pinakamabisang kalasag ng San Benito yung ano, Christum Sanctum Pactum Benedictum. Yan, pinakama-, pinakamabisang kalasag ng San Benito yan. Yan, ito naman mga ganito, mga Santo Niño, mahusay ito sa proteksyon din, sa kung saan nyo siya pwede gamitin, kung saan nyo siya gusto gamitin, pangkabuhayan o sa pangkaligtasan, yan, maganda yan. Yan, ito, okay. Sobrang ni-, liit naman na ninyo ito. Ayan. Ano, ninyo din yan, na may kapa. Kagandahan kasi dito, may protection ka harap at likod. Kasi gawa ng may kapa siya. Oh. Mahusay yan sa ano, sa kabuhayan. Kaya yung tinatawag na Santo Niño de Cebu, yung sa, yun ang lagi kalimitan hinahanap sa akin. Ito, Santo Niño yan, oh. Yan. Ninyo din yan, pero ang kabila niya assistis. Ito maganda talaga sa kabuhayan. Mga ganito. Yan, pulang tanso pa. Maganda siya, maliit lang siya, hindi siya ganong mabigat dalhin. Ito, maganda din ito sa proteksyon, balabal, baluti, at saka poder. Yan tinatawag na Birhen Bukas Palad o Sabog Biyaya. Pag inyong malaman yung balabal ng Birhen, matikas kayo dyan. Malakas yan, ma Pakontra din sa mga tigal po yan. Mga kulam, barang, mga ganyan. Ito mga yung kinasa ko naman, ito may nagpagawa kasi sa akin. Sinabay ko na na yung aking nagawa na lang din ako ng akin. Ayan. Kumpleto yan, mga ginilagay ko dyan. Puros mga pampaswerte na mga kristal, bato-ara, ah, may bulaklak pa ng tanglad, bulaklak ng kawayan, tsaka kabibi na maliit, tsaka may infinito stone yan, sinama-sama ko na sila dyan. May ano din yan, may hibla ng lubid ng Nazareno, tsaka may bato-ara kristal yan. Yan, ito, tumagilid lang ito. Mahusay yung gamit ito, pampaswerte, mga ganyan. Ito, mga ganito, mahusay din na gamit ito, nagdadala ng bisa sa pangkabuhayan. Mga ganito, birhen na may kalong o mother perpetual help. Yan. Basta yung mga birhen na yan, yung mga ganyan. Magandang gamit yan sa, dala yan sa kabuhayan. Pampaamo kasi yan, tsaka panghalina. Mga birhen. Tsaka malamig ang ano sa inyo ng mga tao, yung pakikitungo. Hindi sila, ano, hindi yung kagaya ng iba, matatapang yan. Aamo talaga sila sa iyo dyan pag meron kayong malabirhen yan, oh. Birhen nagpapasuso. Ito mga sinauna kasi ito, kagandahan sa sinauna ng mga ganitong mga kasa. Talagang ano na siya, tested na siya mga sinauna natin na ano, mga ninuno. Mga ganyan na mga antigo. Ito naman ang rare ito, bihira ito. Ito yung si Moses ay ano, hinawi niya yung dagat. Ayan. Hinawi niya yung dagat dyan na yung sila ay umano sa tumatakas dun sa kanilang sa ano ni yung haring ano nagtumutugi sa kanila, yung tumatakas sila sa dagat. Yan yung hinawi niya yung dagat, yung dala niya yung mga kanyang mga taga-Israel na sila ay tumawid dyan sa dagat. Dagat na ito ng ano ng sa Red Sea war yun. Yun. Mm, tumawid sila dyan yan. Maganda itong gamit sa paglalakbay, talagang iwas ka sa ano, sa mga hawi lahat yung mga aksidente diyan, mga disgrasya mangyayari. Tsaka magandang gamit din ito sa kabuhayan. Yan. Tsaka proteksyon. Bihira ito eh. Ang ganitong ano, medalyon na ngayon lang nga din ako nakakita nito. Yan ito. Ito sinukuan naman ito. Ito pampasuko ng mga matatapang ito. Magandang gamit ito sa gamutan din. Yan, sinusukuan niya ng masasamang ano din, masasamang elemento. Tsaka magandang gamit ito sa pampaamo. Suko sa iyo matatapang diyan pag mga ganyan, mga mga basta sinukuan. Ayan, eh, magkabila ang sinukuan ang tawag diyan eh.
Yan. Tapos ito naman, Dignum. Ah, ito, La, La Muerte natin ito. Ito yung mahusay na gamit sa ano, pang nagpapagaling ito ng mga tao. Ito yung nunong kamatayan. Si tinatawag niya na si La Muerte. Yan. Ito bihira ito. Rare talaga ito. Yan ang rare na La Muerte. Napakahusay na gamit ito sa gamutan, kumbate. Yan. Kinakatakutan ng mga ano yan, kalaban yan. Ito, Dignum ito. Ito, pangkalahatan ito. Tinatawag na Dignum yan. Panglaban sa mga witchcraft, makulam din, tsaka protection din. Pangkalahatan protection yan. Nandyan na kasi nakasulat yung pangalan niya ng Dignum. Mahusay na gamit ito sa pangkumbate din. Kasi nakaukit na dyan yung pangalan ng nakakataas sa atin, ah, na, ano, ng nilalang. Yan. Tsaka kagandahan dito, nakaukit na dito yung mga lihim ng mga salita, na mga talagang buhay na salita yan. Yung iba dyan, yung mga ano dyan, talagang ano yan, tested na sa gamutan, mga ganitong mga wika dito. Tsaka sa proteksyon, kaya ayan nakalagay dyan, kaya sila nakalagay dyan. Kasi yan talaga yung mga orasyon na pangkaligtasan, yan, pang iwas sa masasamang tangka ng kapwa. Tapos ito naman, yung mga rare natin yan, kung may mga nais kayo dyan, P M na lang po kayo sa, sa ano natin, sa Facebook natin. Ito po yung Facebook natin, oh, ayan, pang hindi nyo po alam, ayan. I-screenshot nyo lang po, pag may magustuhan po kayo dyan, P M na lang po kayo. Yung iba dyan na rare na, na may pinarcel pa sa akin mga rare, hindi ko na sinama yung iba muna yung iba para konti lang. Tapos, ito naman Santo Cristo. Mahusay na gamit ito sa pangkalahatan din ito. Pero maganda ito pang, ano, pang altar. Protection sa bahay. Yan. Kung yung iba naman ito nilalagay sa dignum, mga ganitong ano, Santo Cristo. Ayan. Ito. Ito rare kasi ito eh. Sobrang laki. Sobrang laki niya. Yan o. Nagpapasuso at pagkabuhay. Parehas lang yan sila nito. Ito lang ay maliit lang siya na version. Yan, pagkabuhay. Ah. Yan. Tapos ano, yan lang po yung ating ano ngayon. Sa isang araw ulit tayo. Medyo busy kasi ako at nag-aalaga ako ng ano, ng mga sisiw. Ah, kaya bihira lang ang makapag ano, Makapag ano, nag-alaga kasi ako ng forty-five days. Yan po. Ah, baka dumaan po sa inyo na to, baka pwede pong pasuyo na lang po na ano lang po kayo, yung subscribe na lang po kayo para magdami-dami po yung followers natin ano. Kung may time po kayo, baka pwede niyo lang po doon, pwede niyo din pong i-share para magdami-dami po yung ating mga manonood. Ayan po. Basta yung ano lang po dyan, lagi niyong tandaan dyan, yung pag may mga gamit kayong ganito, para lalo silang lumakas, ah, lagi niyo lang po silang himas-himasin. Yan, ganyan, himas-himasin kasi para ano sila mag-amo sa inyo yung mga gabay. Yan, parang ituring niyo silang kaibigan. Tapos ang pinakabawal talaga dyan, yung suot niyo sila habang kayo nakikipagbingbang. Yan, yan po ang bawal dyan. Tapos yung iwasan niyo po dyan, yung halimbawa may mamatay na tao na nandun kayo, kailangan ilayo niyo yung gamit niyo. Kasi huwag po kayo nung lumapit kasi baka mahigop po yung kapangyarihan ng medalyon niyo. Yan. Yan lang po. At saka God bless po. Ingat po tayong lahat.